Sinabi ni House Appropriations Chair Mika Suansing na for the first time in Philippine history ay nasa 4% of GDP na ang budget para sa education. Ang problema, hindi ito totoo. Ayon sa isang dokumento ng Executive Branch, yung BESF or Budget of Expenditures and Sources of Financing, ina-assume nila na ang kabuang income ng ating bansa sa 2026 ay aabot sa 30.848 trillion pesos in nominal terms. Kung 4% ng GDP ang budget para sa education, ay dapat at least 1.23 trillion pesos ang budget para sa education sector. Ngunit ang problema, pag inad mo yung budget ng DepEd, CHED, TESDA, and SUCs, kulang pa rin. Nasa 1.11 trillion pesos lang. In other words, kulang pa rin ng 10%. So bakit sinabi ni Mika Suansing na 4% of GDP na ang budget para sa education? Aba, meron na namang hocus-pocus na nangyayari. Parang nandadaya na naman sila sa pag-compute ng budget para sa education tulad nung last year. Kasama pa rin yung budget ng Local Government Academy, PNP Academy at PMA Academy. Kasama pa rin yung Philippine Science High School System at merong huge bump up sa budget nito, presumably kasi Pisay graduate si Mika Suansing. Sinama din yung Early Childhood Care Development Council under DILG, Supplemental Feeding Subprogram ng DSWD, Special Education Fund ng LGUs, at maging yung budget para sa Ministry of Basic, Higher and Technical Education ng BARMM. Pag pinagsama lahat ay nasa 1.1 trillion pesos or katumbas ng 4.1% ng GDP. Pero last minute ay meron pa silang dinagdag, so mas malaki pa raw sa 4.1% of GDP ang education budget. Ayun nga lang ay hindi ito compatible sa method ng pag-compute ng education budget sa mga nakalipas na taon. So may dagdag bawas pa rin. So ang bottom line, huwag kayong maniniwala kapag sinabing 4% of GDP na ang budget para sa education. Dapat itigil na itong dagdag bawas sa budget kasi hindi siya magandang tingnan. And frankly, niloloko lang nila ang taong bayan.